Very, very telling 'no, kung ano yung magiging direksyon tsaka yung tenor ng Blue Ribbon Committee. Kasi kanina madaling ma maligaw doon sa fireworks, eh, 'no? Pero kung medyo keen yung observer, ma makikita natin na meron siyang mga ano, eh, meron siyang mga patterns, merong mga directions. Pwedeng may may mga pinapalutang, 'di ba? Hindi naman natin sinasabing hindi nagsasabi ng totoo yung yung mga Discaya, pero mahirap din naman tanggapin na lahat ng sinasabi nila ay of course gospel truth, 'di ba? Mm.
The very fact na wala silang sinamang senador, eh medyo ke-questionin mo yung ibang mga sinabi nila. Diba?
Oo, pero ito, yung nabanggit na yung pangalan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co.
Hmm.
Oh, how significant is that?
Well, yung kay Zaldy kasi parang uh, mas mas kwan eh, mas uh, konkreto yung sinabi nila, 'di ba? Yung involvement ni Zaldy. Yung kay yung kay Kwan, yung kay Speaker, medyo ang pagkakasabi narinig. Narinig. So hindi first person eh. Kaya iba yung pagkakatira nila kay Zaldy, iba yung pagkakabanggit nila kay Speaker.
Oh.
At mukhang sinagot ni Speaker yon. No? Yung ganong klaseng nuancing na ano sabi niya? I have never bribed anyone. No? I have never bribed anyone. No? Na kita ko naman kumbinsidong kumbinsido ka, di ba? So,
Sobra, madali akong mapaniwala, eh, lalo 'pag mga ganyang kahaba yung denial.
oo. Pero siyempre, sa mga tao, eh, <laughs> hindi naman ganun ka, kakwan, ka-nuance. Hindi nila alam yung ganong klaseng nuancing. Di ba? At siyempre, very close si Zaldy kay, uh, kay Speaker. Si Zaldy naman, naglabas na rin ng statement denying yung mga sinabi ng mga Discaya. Actually, halos lahat naglabas na ng disclaimer eh. Si Marcy Teodoro, si Roman Romulo, although si Roman Romulo, ang haba ng paliwanag.
Mm.
No? Uh, <laughs> mahirap mahirap pag mahaba yung paliwanag mo eh.
<chuckles> Hindi yung <chuckles>
No?
Hindi, yung una not true, tapos yung pangalawa nung tapos na yata yung meeting, humaba na.
<laughs> Oh. Oo nga. So, dapat dyan maiksi lang. Maiksi lang yung paliwanag.
Ah.
Oo. So, marami na nagsasabi na wala silang kinalaman dyan. No? Uh, kaya, ang uh, mahalaga dyan, ano bang ilalabas na ebidensya ng mga diska, mga Discaya?
Kasi
Anong mga resibo yung ilalabas nila? No? Parang yung uh, district engineer sa Batangas <laughs> na, na nilabasan ng resibo, nakapirma, no?
Ah, yung kay ano, kay Leviste. Oo.
Saka, sabi niya, sabi, ano sabi niya, hindi, nagbibigay lang naman kami yung pinapirmahan ko para sa projects ni Congressman Leviste. Tapos eh, nung, nung pinakita ni Leviste yung list, yung pinirmahan, eh nakalagay doon yung mga projects. <laughs> So, tingnan natin kung ano yung mga resibo na makikita dyan, nalalabas.
Hmm.
No?
Oo, kaya kaya
Ano, so far kasi wala pang pinakitang prima facie evidence eh. Mga statement pa lang.
Sino yung mga Discaya?
May mga Discaya.
Yun nga, eh, tsaka ano rin yan, eh, naalala ko yung Napo Napoles moment ng panahon ninyo, 'di ba? Matinding debate yan yung maraming kinakabahan, masasama ba sila sa Napolis, 'di ba?
Mm.
Kaya maraming kinakabahan. Eh, dito biglang naglabas ng listahan, eh, 'no, kumbaga nawalan ng pagkakataon yung iba na para siguro makiusap, "Huwag niyo ako isama diyan," ganyan-ganyan, 'di ba? Pero again, with the change in leadership diyan sa Senate Blue Ribbon Committee, I would expect more pointed questions, more organization when it comes to, ah, the line of questioning, hindi ba? Kasi mi kanina pinapanood ko yung mga pagkakataon na sumosobra yung grandstanding ng ibang senador, eh, nawawala sa issue, eh, 'no? Hindi pa tumbukin, eh, ang dami pang side comment tapos yung nakita ng maraming nagtatanong, eh, 'no, yung tinatawag nating over-premised question, 'di ba?
<laughs>
Nasosobrahan yung FAMAS Award ano, eh, bid.
Oo. Pero nung, uh, nung nagsimula kasi yung investigasyon ng Blue Ribbon, hindi pa napapalitan yung Senate President.
Mm.
Kaya may marami pa silang mga pasakali, marami pang drama, no? Kaya halimbawa, uh, isa sa tinut- sinasabi ng mga tao sa social media, no, na dapat yung Blue Ribbon imbestigahan yung uh, dating D P W H secretary na kasama sa Blue Ribbon. Di ba?
Natahimik lang.
Dapat dapat imbestigahan din yon dahil thirteen thousand mahigit na flood control projects yung ginawa ng D P W H nung panahon ni Digong at nung uh, si Mark Villar ay secretary ng D P W H. Hindi ko sinasabi na yun ang dahilan kung bakit bumoto siya kay Tito Sotto. Wala akong sinasabing gano'n. Ah.
Hindi naman siguro.
Wala akong sina- wala akong sinasabing gano'n. Ah. Ang sinasabi ko lang ay merong uh, groundswell na call para imbestigahan din siya. No?
Meron ba? Kayo lang yata namimili, eh. Ako hindi ko naman pinu-push yun, Sa akin tanggap na tanggap ko na.
Mm-hmm.
Si Mark, tahimik lang.
Eh, hindi tumahimik eh.
'Di ba? Hmm.
Di ba? Hindi tumahimik eh. Nagsalita pa ng marami. No?
Hmm.
So, dapat bumalik na lang siya sa Committee on Silence. Eh, nung umalis siya sa Committee on Silence, lalong nagalit yung mga tao. No?
Hmm, feeling
Paano nangyari yun? Na ang ingay-ingay mo sa Blue Ribbon, eh, ikaw yung secretary ng D P W H for almost six years. Pero kung sakaling tumahimik siya, baka hindi ganun katindi yung reaction ng mga tao.
Hmm.
Well, sana si Senator Ping, eh, tumbukin din niya 'no? Sana tumbukin din yung issue ni Escudero tsaka ni Lubiano, 'di ba? On record 'yun. Tapos napaka-weird naman na hindi matatanong yung D P W H secretary nung panahon ni Duterte, as if yung insertions at saka itong mga ghost projects na ito, ah, bigla lang nangyari after Duterte, 'di ba?
Pwede naman niya sabihin, walang ghost projects nung panahon namin. Di ba?
Pwede naman. Wala ba talaga?
Hindi ako mahilig sa mga multo eh. No?
Oo. 'Di ba napaka-basic nun, eh. Kunwari ikaw senator, dati kang kunwari ikaw yung dating, ah, D P W H secretary nung panahon na yun, 'di ba at the very least i aalamin namin yung expert knowledge mo about it, eh, 'no? Paano ba nangyari yung mga raket na yan, ganyan-ganyan, 'di ba? Parang the the senators would have been gifted with the expert opinion, the gift of experience and institutional knowledge of one of their own, 'di ba?
Oh, dahil kung, kung mahigit thirteen thousand flood control projects ay wala ni isang ghost, ibig sabihin, dapat yung secretary ng D P W H noon, dapat biniatify. Ginawang uh, biniatify ng Vatican para naging santo. Tingin mo?
Hindi, beatification ta's kinanonize na.
Oo, di ba? Kakatapos lang, di ba, may, may kinanonize?
Oo, yung millennial saint.
Oo. Baka sakaling maihabol.
At saka kung gano'n katino yung tama.
Wala namang, wala namang limit yun, di ba?
Oo. <chuckles> Tapos sobrang bait 'no, sobrang galing ng ganyang D P W H secretary kung talaga ni isang ghost project wala dun o substandard 'no?
Oo.
Mm.
Pero nasa majority na siya eh. Uli. Baka hindi siya imbestigahan. Nasa majority siya eh.
Ah, ganun ba yun?
No?
Eh, malaking hamon 'yan dito kay Senator, ah, Tito Sotto, 'di ba, tsaka kay Senator Ping. Pwede ba namang gano'n-gano'n lang?
Mukhang si Senator Ping, wala naman sinasamba yan.
Oo, sinasanto.
Oo, wala yan sinasanto. Walang pakialam yan, whether kasama sa majority o ano. Ganyan ang pagkakakilala ko dyan eh.